Good afternoon guys. Ay, good evening guys. So ayan guys, so ano naman ang panahon dito sa amin guys. Ayan. Maano, masama na naman ang panahon guys sa amin. Ayan guys. Hmm. Ayan guys, makulimlim na naman guys. Alam nyo ba guys, ang lakas ng ulan ngayon guys. Super. Tapos ang lakas pa ng kulog guys. Sa ngayong araw na ito guys. So lalabas tayo ng bahay guys. Kasi titing may titingnan pa ko guys. Kasi ano siya guys. Malaki yung ano niya guys. Yung, yung So, ayan guys. So, ayan guys. Labas tayo. Tingnan mo yung tindahan ko guys. So, hmm. Aking small business guys. Ayan ang small sari-sari guys. Alam niyo ba guys ito? Ito guys, so ba, in-order ko to sa ano guys. Ayan. Sa Shopee. Ito. Ito yung mga tinda ko guys. So ayan. May sok ano ako guys. May jelly. May ano ayan. May ano pa yun? Yung gel. May supply ako guys. At saka may ipit ng buhok guys. Ayan. Ayan guys. For today's video guys. Ayan. Yung ano alam nyo ba guys, pa yung hindi na ako makalalabas ng bahay guys kasi nga may tindahan na tayo. So wala na akong wala na akong imbak na video guys. Ayan guys, yung panahon guys. So, yung ano sa amin guys. Lakas na naman yun guys. Umulan na naman guys. Ang lakas talaga ng ano guys. Napaka ayan. Hmm, guys, tingnan nyo guys. So, ayan guys. Shout out guys. So, mag-ano muna tayo guys. Kaya may ipatingin ako sa inyo guys. Yung ano guys, yung miracle fruits. Ang laki na talaga siya guys. Ayan. Siguro guys, isang araw kukuha ko niyan guys. Tapos lutuin natin guys. Kasi gamot daw yan guys. Tingnan ko guys kung ano na ba yung hinog na ba. Kung pwede na ba siya kunin. Ayan. Lakas talaga ng ulan guys. Ang lakas ng ano. Teka lang guys ha, kasi maano pa, maambon pa guys. Saka yung anak kong dalaga guys, hindi pa nakauwi. Hindi tayo makalabas ng bahay guys. Alam niyo ba, kasi dati guys, wala pa akong tindahan guys. Ayan, kung saan saan ako pumunta guys. Kaya ang dami kong imbak guys na video. Kasi nag-imbak ako guys. Kasi nga baka hindi tayo makapag ano. O, kas, so, kaso ngayon guys, hindi, hindi na guys kasi hindi na tayo nakalabas ng bahay. Palagi na lang tayo dito sa loob ng bahay guys. Hmm.
Ayan, kunin. Ay, kung iingon dahil na siya. Ayan. Ayan guys. So, mag-ano tayo guys. Titingnan, titingnan natin yung uyuban na guys kung may ano pa. R! R! Abis ang payong be. Ayan. Ang liwanag ng payong. Oh, ibukhadan be. So, ayan guys. Titingnan, titingnan natin yung uyuban na guys kung mahinog na. Alam nyo ba guys yung uyuban na guys? Ang daming ano niyan guys. Ang daming ayan guys. Oh. Ayaw, ay, ayaw na lang be. Oh, alam sige ibukad. Oh, ayan kan. Lagi. Ayan guys, oh, ayan may bunga siya guys. Oh, ayan. Tingkita nyo guys. Ayan guys, oh. Mm, laki na guys. Oh, yan pa yung isa guys. Ayan, oh, ayan. Ayan guys, ang laki ng bunga guys. Ayan. So, ayan yan guys. Oh, malaki na siya guys. Tingkita niyo yan guys, oh. Mm. Mm, meron pa doon guys. Oh, ayan. Yan guys, alam niyo ba guys, yung miracle, kung yung miracle fruits guys is gamot yan. Bakit ang likot ng ano? Hmm. Yan guys, may isa, isa pa dyan guys. Oh, ayan. Ayan guys. Oh, ayan. Ang dami guys. Ayan, ang laki guys, di ba? Ayan oh. Hmm. Ayan pa yung isa guys. Oh, ayan. Kita niya guys. Ayan, ayan guys, malakas ang ulan guys. So, ayan guys. Oh, ayan, may isa pa guys. Oh, ayan. May bunga din yan guys. Oh, ayan. Ay, hindi na pala siya ano. Ayan guys, ayan. Yan. Ano din yan guys, miracle fruits. Yan, ganyan. So, nag-video-video muna tayo sa, sa labas ng bahay. Kasi nga, ayan, madilim. Madilim guys. Ayan guys, ah, ayan. Diba? Ay, ganyan mo pala siya guys, ano, madilim. Ganyan din guys, oh, yung ano namin guys. Alam nyo ba guys, may bunga na yan guys. Yan, hindi tayo makalabas guys kasi ang lakas ng ulan. Tingnan mo guys, oh, makulimlim ng kalangitan guys. Kahit ano pa lang guys, kahit four o'clock pa lang guys. Pero akala mo ano na gabi na guys. Oh, ayan. Kita niyan guys, oh, oh. Mm, ang lakas ng ano guys. Mm. See? Ang lakas ng ulan. Super.
Ayan. Ang lakas ng ulan, hindi tayo makalabas guys. Yan guys, oh, may bunga na yung ano, saging. Ayan. Hindi tayo makalabas. Ang maulan na naman siya guys. Kanina guys, ang lakas talaga ng kulog. Ayan. Diyan guys, ayan, ayan yung mga ano natin. So, papasok na ako guys. Kasi hindi naman tayo makalabas guys. So, dito na lang tayo sa bahay.